Saan? Ah. Ano yan? Ano yan?
Mga bunny.
Ah.
Mga bunny.
Ah.
Wala na lagi diri tong ilang mga ibon-ibon.
Tinan niyo, meron yung isa na cute.
Uy, ang cute-cute naman.
Meron din black. Black.
Ang cute-cute.
Meron din doon.
Saan?
Yan, yan.
Uy. Hello. Ano yung isa? Ano itong isa? Parang ano yun ah? Hindi naman nagagalaw. Uy, bakit hindi nagalaw yung isa? Yes. Saan na naman tayo? Dito pa rin kami sa Saranggani Highlands. Naglibot-libot. Maghanap ng mga gandang tanawin. Pampalipas oras kasi walang pasok ang mga bata. Walang pasok sa school. At walang pasok sa office. Doon naman ay dagat dire.
Doon lang na tanawon sa layo pa na bantuan, mother.
Kainit ba sa lagi atuan ay?
Eps. Punta tayo doon. Andoon ang mga kasama ko. Ayun, makita ang dagat dito. Oh. Makita na ang dagat. Dito kasi kami sa taas. Highland. Kaya mahangin kasi dito kami sa taas. Saranggani Highlands. Mahangin.
Ang taas dito.
Yes, kaya nga mahangin kay dito na tayo sa taas. Dito na tayo sa taas. Makita natin ang baba. Anak kanhin naman ta diri, no? Pero sa una murag sa baba, sa una murag kasagutan naman to kayo. Makita na ang dagat. Murag duol naman ang dagat. Murag duol na lang kay tanawon ba? Hangin kaayo.
Dire daw, dire lang ako daw.
Mara pa nag-apuras, Vanessa.
Ambot, ano gani siya ganina ma kung wala lang daw siya nakakuha istorya sa imong nga kuan.
Hindi siya man he.
Oh, mag gusto pa daw niya matulog.
No, sa pabili na lang. Kita na niya nga rin, Killjoy, Killjoy. Hindi ko ganahan ako ikaw Killjoy ba?
Alas 4 mag-uli na daw. God, ang taba ko man.
Sa una murag naman to yung mga rice din ang murag kuan god. Pareha sa SG Farm. Sa SG Farm. Wala. Sa SG Farm lang to. Saranggani Highlands.
Sa una na ako.
Tita, may layers pa yung
Password.